Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. So, nandito tayo ngayon sa Stanley Park. Sa labas ng cemetery, naglalakad tayo kung saan may tindang bibingka. So, may order ako doon na dalawa. Kukunin na, kukunin na natin dahil one hour yun. One hour yun bago natin makuha kasi sa daming umorder.
Saan ba yun?
Binabalikan na lang yung akin. So, naglalakad na tayo papunta doon. Ayan ang dilim na po dito kasi six thirty na po gabi. So, ayan po. Lakad lang ng lakad.
Ay, dilim.
Habang yung kasama ko ay nakipagkwentuhan pa doon sa kanyang mga pinsan. So, kukunin ko na kasi ang sabi, one hour daw. So, six thirty eh. Pupuntahan ko. Tapos, six twenty ko na pinupu-, pinupunta. So, ayan na po ang blue na tent.
Ato na po ako.
Ayan po. Tingin sa inyo.
Ay.
Sabi ko sa inyo po, madami talaga.
Okay.
Nakasalang naman na po.
Nakasalang na. Sige, okay lang. Hintayin ko.
Kaya di ko po talaga kayo inanuhan ng oras eh.
Hmm.
Dami po talaga.
Marami. Mabentang mabenta.
Kaya mo ba? Sana, ah, malapit na yan, malapit. Don't you want me like a what you say?
Ate, isa, isa.
Willing to wait po, ma'am.
Ilang minutes po?
thirty. Saturday, Sunday. four A M hanggang nine.
Madilim. So, ito na po.
So, ayan na po ang nabili natin bibingka.
Nabili natin bibing.
Naglalakad na po tayo pa uwi. So, dala hanggang dalawang piraso na yung binibili ko kasi pag madami, lalo tayong matatagalan. So, pauwi na po tayo. Ako'y naglalakad na.
Na po, nandito na tayo sa house. Ito na po yung ating biniling bibingka. Alis! Ito po. Ayan. O, diba? eighty-five ang bawat isa. Ito yun. Okay. Alis dyan! Magulo ka talaga kahit kailan. So, may kasama siyang niyog. So, available siya. Um, available sila four A M hanggang nine A M in the morning sa harap ng simbahan. So, tikman na po natin ang ating nabili. Bibingka. So, itabi muna natin yung isa. Huy! Ayan. Sarap. Sarap kaso lang mahal. eighty-five. So, yun lang. Dito nagtatapos ang ating video. Thank you so much. And bye-bye.